Labanan na naman ng mga lumilipad sa ere... Mr. Magsalay ng Team Tribros... At Mr. Villamor naman ng Team Tagumkub... Grabe naman talaga... Napakaganda naman talaga ng match-up nila... Parang all-star game lang... Hahaha... <laughs> Palitan lang ng magagandang highlights... and dito pala tayo... Sa Santo Nino Basketball Club... Para sa elimination game nila... At ang maglalaban... Siyempre ang Team 3 Bros versus naman sa Team Tagum ko. So balik tayo sa ball game. First quarter pa lang binanatan agad ng Team 3 Bros ang Team Tagum ko dito. Kasi para sa number 1 spot ng standing nila. Kaya ganito na lang kagusto manalo tong Team 3 Bros. Pero nang dahil kay Mr. Taguba, hindi na kalamang ng malaki ang Team 3 Bros sa first quarter. Dalawang 3 point shot lang naman ang ginawa dito at hindi yan inaasahan ng Team 3 Bros <laughs> Pagdating naman ang second quarter Mr. Almeria hindi mapigilan <laughs> <laughs> May magagandang pasa pa siya dito para kay Mr. Magsalay. Kaya bahagya silang nakalamang dito sa second quarter At pagdating naman ang third quarter Si Mr. Villamor na naman ang nagpakitang gilas dito Para sa team Tagum pero hindi sapat yan para makadikit sila sa Team 3 Bros Mr. Epis naman ang kumana para sa Team 3 Bros dito sa 3rd quarter Mr. At yun na nga Pagdating ng 4th quarter Tambak malala ang inabot ng team Tagum Coop dito Kaya parang pinaglalaruan na lang sila ng team 3 bros <laughs> At bago natin panoorin yung full game highlights nila Meron muna akong pasasalamatan Yung mga nagbigay ng stickers ko At t-shirt ko Thank you po. Check Alakdan official distributor. Alakdan line, Alakdan CN Co sya mo. CN's native lechon, CN's native lechon. Baka naman. Tak perlu sangat kagum dia. Ini sensasi yang baik.

Go for 32, Tango. Go to number 27. Go for 2. Go to number 27. Go for 2. Go to number 8. Go to number 27. Go for 2. Go to number 2. Go to number

football eh Que tu van a decir? La que no puede ni se intenta poner la bola. Go to two estado. Es enferme de leve que nada sabe que dice sin decir mucho. Go to two. Yo no entiendo absolutamente nada de eso que estás haciendo ese estado. deux que tu veux tu veux moi peut-être

tapi Kang Isip. gim ini kamu mau Asalnya kamu kawas dia. Isi sih enggak. Mumpung pengumuman nih, apa tertekan game yang Isi game ini

The final is faster Josh, give it to Good for one Nice Go, go, for the See you, bro Mbipi,